Kape. Isa sa mga paborito natin anumang oras. Para mapalabas ang nakakaakit nitong aroma, pinapakuluan ito sa apoy o di naman kaya tinitimpla na lang. Pero ang cafe na ito sa Baguio City, pinapainit daw nila ang kanilang kape, hindi sa apoy kundi sa buhangin. Katunayan, tinatawag itong Turkish coffee at hindi mo na raw kailangang mangibang bansa para matikman lang ito. Sa loob lamang kasi ng 5 hanggang 10 minutong biyahe mula sa Central Business District, mararating mo ang cafe na ito sa Barangay Lourdes sa Baguio City.
What makes it unique and authentic to claim as, halimbawa, at Turkish, di ba, mga coffee nyo, it jibes doon sa taste, ano, Middle Eastern talaga.
Yung may-ari nito, which is si Paul, coffee lover talaga siya. And then, matagal na siya sa coffee industry. And then, ito talaga yung nagustuhan niya, yung Turkish coffee. And then, dun nag-start yung idea na magtayo ng gantong shop, ng cafe.
Bago matikman ang kape, mabusising proseso muna ang pagdadaanan nito at ang kanilang mga gamit na sangkap mula pa sa bansang Turkey.
Ano na, talagang ano, excellent siya. Kasi ngayon ko lang, kaya nga kinunan ko kaagad eh. Kasi napansin mo, yung anunsyo nyo lang, totoo eh. So, i-corroborate ko yun based on experience.
Nagustuhan nila yung authentic na Turkish coffee, lalo na yung sand brewed, and then yung method ng paggawa ng sand brewed Turkish coffee. Especially yung shawarma. Authentic talaga kasi siya na Turkish shawarma. And then sa mga may mga experience na from eating those or trying the Turkish coffee, lalo na yung mga nag Middle East, nag-work sa Middle East or stayed there for a long time. Nagustuhan talaga nila yung pagka-authentic ng Turkish coffee and then yung shawarma.
Ngayong buwan ng Marso lamang nila sinimulan ito, pero marami na raw ang nais sumubok for the experience, ika nga nila.
Mostly from yung mga hindi pa nakakatry ng Turkish coffee or shawarma, authentic shawarma. Nagustuhan talaga nila yung lasa ng Turkish coffee.
Bukod dito, dinarayo rin ng ilan ang kanilang authentic na mga Middle Eastern na pagkain, gaya na lamang ng 67 anyos na si Rainer na halos 24 na taong nagtrabaho sa Middle East.
Ano siya? 10 out of 10 siya. I would not regret recommending. Kasi I do not have to convince by the taste because it corroborates already. The proof of the pudding is in the eating.
Pagkatapos naman ng Turkish coffee experience, isang tarot reading mula sa isang application ang makukuha mula sa kada baso ng kape. Tahimik rin ang lugar na talaga namang perfect para sa mga coffee lover.
Mas preferred ng may-ari na quiet yung place, hindi masyadong matao.
Dumadami lang talaga yung tao dahil nakuha namin yung interest nila, yung curiosity nila na kung paano namin ginagawa yung Turkish coffee, how we sand brew it.
Sa lamig ng klima dito sa Baguio City, isa ang kape sa maaari nating mapagkuhanan ng init para sa ating katawan. Pero paano kung ang paggawa nito ay higit pa sa ordinaryo? Ating tuklasin kung paano nga ba naiiba ang Turkish coffee mula sa ordinaryong kape. Vanessa Bugtong, RNG News.